Good afternoon mga lods. Okay, uh, andito tayo ngayon sa expressway sa Petron. Papunta tayo ng Bataan. <clears throat> So itong ride na to, ride to work na naman. <laughs> Pero pupunta tayo Mount Samat para makita niyo yung ano ng Mount Samat. Dadaan tayo doon. So nag-ayos lang ako. Di ko na nakunan yung pag-take off ko sa bahay. Pero uh, <clears throat> okay lang. Kasi wala namang ganong ano doon. Ngayon pumunta tayo ng Mount Samat para makita natin yung uh, itsura ng Mount Samat. Tsaka syempre ano ba yung history nun. So diretso tayo muna ng customer ko, then saka tayo pupunta ng Mount Samat. Alright. So mga lodi, antabay lang kayo para diretso na tayo. Alright. Let's go. Ah, ito na naman tayo. Biyahe na naman sa Undermoto. By the way, gamit natin ngayon si Bunso. Ah, <clears throat> kasi wala naman akong dadalhin doon, no. Ah, magte-training lang tayo ng mga bagong ah, cashier. So, yun. Kaya ito dinala natin para mabilis. Kasi kung si Kaloy dadalhin natin, looban pa tayo eh. Wala tayong makukuhan doon. Matagal. <laughs> Tsaka nakakapagod. So ito, hindi nakakapagod. Tsaka nakaka, naka-expressway kasi tayo. <clears throat> So time check tayo guys, eleven fifty-one. Ah, kaya naman, no, makakabot naman tayo sa Mount Samat. Huwag lang uulan, huwag lang aambon. Kasi pag umulan naman bon, di tayo makakadiretso doon.
Hindi ko makapakita sa inyo yung ganda ng Mount Samat. Okay guys, so malapit na tayo mag-exit dito sa San Fernando. Dito na tayo mag-exit kasi kapag ka nag-Dinalupihan exit tayo, medyo mahal babayaran natin. Kaya dito lang tayo. Sa mura. <laughs> Although mas mapapadali tayo doon, kaya lang plus three hundred pesos kasi yan eh. Pag umiikot ka pa, dadaan ka ng S C T E X tapos ang exit mo Dinalupihan. So dito, two hundred lang. Then sandali lang naman yan. Nakamotor naman tayo. Yeah, Robinson. Grabe yung gloves ko guys oh. Wasak na. <laughs> Mahaba pila sa cash ah. So pag ganyang mahaba ang pila guys, ah, sisingit tayo. <laughs> Sorry sa mga masisingitan ko. Wala eh. Paalam tayo. Thank you, thank you sa truck driver. Kahit di tayo pinasingit talaga, kahit wala akong narinig na. Sige. <laughs> Thank you pa rin. <laughs> Di man siya bumusina. Wala, pero kung maano lang guys, ganito lang yan eh. Ah, kapag nakita mo naman medyo maikli lang, pumila ka na. Pero kung sobrang haba talaga, wala eh. Di, hindi talaga maiwasan eh. Talagang makakaano ka pa rin, sisingit at sisingit ka pa rin, ganun. Ay, sana lang hindi umuulan doon. Kasi pag nagkataong umulan doon, wala, hindi tayo makakapunta ng Mount Samat. Ha, hindi tayo kasi makakapagpalipad ng drone pagka ganun eh, umuulan. Sensitive kasi yung mga drone, lalo na sa mga ganyan, ulan, dahon, o anything na mga ano, na mga pwedeng tumama dun sa propeller ng drone. Dito tayo ngayon guys sa San Fernando exit, no? So yun nga, katulad na sinabi ko kanina, hindi na tayo nag-exit sa Dinalupihan S C T E X kasi medyo malaki yung babayaran doon. Unlike dito, tignan mo, one seventy plus seven, uh, sixty-nine, seventeen sabihin na natin, two hundred forty na. Kasi pag doon tayo nag-exit sa Dinalupihan, papatak tayo ng limandaan eh. So medyo, hindi pala medyo, talagang masakit. Mahal. <laughs> Dito lang tayo. Ay nako, magpapasokan na naman. Woohoo! So mamaya guys, uh, kita-kits na lang tayo doon. Uh, balitaan ko kayo sa time check natin guys, twelve oh six ng tanghali. Kakain muna ako syempre. Diyan tayo kakain kay Kunching sa paborito nating kainan. Kunchings, baka naman. <laughs> Alright.
A few moments later.
Surprise! <laughs> So talagang mahirap pag hindi ka nag-expressway, no? Ah, itong ganitong traffic dito. Yan lang mahirap pag di ka nag-expressway. Nakita nyo yan? Haba yan. Yay! Yay! Para makatipid na traffic! <laughs> Bad derp! Para makatipid ka, matraffic ka. May ginagawa ata kasing daan dito guys eh.
Woo! Okay. Sana lang wag uulan. Woo! Siraan. Dati ginijip ko lang to eh. Ah, pagpapasok ako ng eskwelahan. <laughs> Okay guys, so nandito na tayo ngayon kay Conchings. Time check, twelve twenty-four, twelve thirty-four, sorry. Ah, kain muna tayo, tanghalian eh. Okay guys, we're done eating. Ah, diretso na tayo doon sa Dinalupihan para sa ating kliyente. So yun no, ah, kung hanap nyo sulit na kainan, kay Conchings kayo. <laughs> Eh, madami nga lang masyado yung servings nila. Parang yung servings nila is pang dalawang tao lagi. Yan. So yun no. Ayan. So dito na tayo guys sa uh, <clears throat> pa-approaching na tayo ng Lubao, no? Lubao, Pampanga. So kung saan kami dating nakatira. Eh, mukhang gumaganda naman. Pero huwag na natin batiin. <laughs> Tumuloy. <laughs> Then ito yung pinaka <clears throat> palengke nila. So may lotohan yung mga tito ko dyan. Then ito yung uh, Holy Cross na simbahan. Then dito naman yung papasok ng Holy Cross Institute dito sa ano, Lubao. So dyan tayo gumraduate ng high school. Then dito kami nakakain sa likod niyan. Ewan ko kung buhay pa yung kainan dyan. <laughs> Dati wala pa mga bangko rito. Ngayon marami ng bangko. Then dito naman nakatira yung aking mga tito, tita at mga pinsan. Ayan, dyan. So hindi na makakadaan dyan. Shoutout na lang sa inyo. At late na tayo sa aming uh, sa ating uh, <clears throat> meeting. <laughs> Na late eh. Shoutout na lang po sa inyo, tito, tita, at ang aking mga pinsanin. Okay guys, approaching Bataan na tayo. Dinalupihan, no? Lapit na. <clears throat> Diyan tayo magtuturo. So tatapusin ko lang yan. Then we'll proceed to ano na, Mount Samat. <clears throat> So approaching Bataan. Okay guys, diretso na tayo ng Mount Samat. Para mapakita ko na sa inyo yung Mount Samat. Hinapon na ako. Time check, three oh seven. Brought to you by Red Horse. <laughs>
Nice.
Red Horse talaga yun, no?
Hindi naman halatang manginginom. <laughs> So, from Dinalupihan, kulang isang oras din ang biyahe kasi rito. Ah, uh, siguro thirty minutes. thirty to forty minutes ang biyahe. Mount Samat. Lampas kasi ito ng Balanga eh. So yung daan ng Mount Samat, uh, yun yung dinadaanan papunta ng Subic. Paikot kasi yan. So pag diyan ka dumaan sa may padane, uh, daanan na yan papunta Mount Samat, lalabasan mo doon yung Bagac. Bagac, tapos yun na, papunta na ng Subic yun. So punta na tayo doon. Balitaan ko na lang kayo once na nandun na tayo. Alright? Yan guys, so turn left tayo dito papuntang Mount Samat. Oh, Dambana ng Kagitingan. Alright, welcome. Okay, let's go. So paangat-angat to, no? Akyatin. <laughs> Pero kayang-kaya naman yan. Parang Baguio lang yan. <laughs> Nag-request, nag-request. Pinagbigyan, pinagbigyan. <laughs> Gol, malamig na yung simoy ng hangin dito ah. My God. <laughs> Ganda ng daan oh. Woo! Kaya lang, natatakot akong bumangking eh. <laughs> Pudpud na kasi yung gulong ko. <laughs> Di pa nakakabili. <laughs> Gala ka ng gala, wala ka nang palang pambili. Big bike ka ng big bike, wala ka pambiling gulong. Patay ka. <laughs> Oh, ganda rito. Lamig, malamig na yung simoy ng hangin dito. So this way to Mount Samat Flagship Tourism Enterprise. Okay. Okay guys, so dito na tayo. Mount Samat. So dito na raw tayo paparada. Mga motor yata dito lang.
Usually po pagka ano, pagka may hihingi po ng permit para magpalipad ng drone, mga ilang oras po kaya yung bago ma-approve?
Actually kasi sir, ang office po eight to five lang.
Ah, eight to five lang.
Kasi po government po ito, sir.
Oo nga eh. Sayang.
So ito po sir, mag-i-email po kayo. Dito po, pareho nyo pong isi-send. Ito nyo po i-address, pangalan nyo sir, yung purpose nyo, kung para saan, personal or promotion, ganun po.
Mm-mm. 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 Okay. Mm-mm.
Tapos bakit po Mount Samat yung napili nyo?
Ah, ganun po. Ah, okay. Sige po.
So sir, pag po nag-reply or sumagot sa inyo, pinayagan po kayo, kung babalik kayo, pakita nyo po sa entrance gate.
Ah, yung email na lang po ang ipapakita.
Opo, para po maradyo po sa buong shrine. Kasi po pag walang permit sir, makukonfiscate po yung drone.
Okay po. Ah, okay. Sige po.
Taga saan po ba kayo?
Valenzuela pa ako, ma'am. Di ko alam na may permit pa kailangan.
Ay, <laughs> opo, pasensya na po.
Opo, okay lang po. Bali, nag-ano kasi ako, ma'am, ng mga tourist destination. Then, ibinablog ko po, di pinapakilala.
Ah, okay sir.
Opo.
Tapos lagyan nyo din sir na ano, na vlogger kayo para ano, sa promotion po.
Yes. Sige po.
So ngayon sir, hindi niyo po siguro magagamit ngayon.
Ah. Hindi ko alam, ma'am. <laughs> Sorry.
Pwede po kayong mag-tour na lang.
Oo nga eh.
So sir, ngayon walking tour lang po tayo.
Mm-hmm. Okay.
Kalsada po, paakyat, diretso sa cross.
Mm-hmm.
Pagdating niyo po sa cross, wala pong access sa loob. Kung na, nakarating na po kayo dito, may elevator po yun, pero naka-close na sa public.
Mm-hmm. I see, I see.
So, tas hagdanan po pababa sa museum. Kaya lang sir, ang museum natin hanggang four thirty lang ng hapon. Kung gusto niyo sir, daan na po kayo dito sa gitnang hagdanan, tas kaliwa, papuntang museum.
Mm-hmm. Ah, mas mabilis na yung dito, ma'am.
Opo, dito po. Itong gitna na to, tas kaliwa museum.
Okay.
Tas kung gusto niyo pumunta sa cross, balik na lang po.
Ah, okay. Sige, ma'am. Thank you.
Sir, sa museum sir, no video recording, no flash photography.
Okay. Alright, sige po.
Pwede po kayo magdala ng tubig, pero pagkain hindi po allowed. No TikTok, no Zumba, no smoking kahit vape.
Ah. Sige, ma'am.
Left hand lang po.
<laughs> Thank ay, wala pa akong ticket, ma'am. May bibili pa ako ng ticket kung sa, just in case.
Ah, sige po.
Sige, ma'am. Sandali lang, ha. <laughs> Hindi ko na kasi ako nag-ano, sabi kasi di pwede mag-drone eh. Pero kung walking naman, okay lang mag-picture, ma'am. Tsaka, thank you. Okay, guys, bawal daw palipad ng drone. Sige, itutour ko na lang kayo. <laughs> Sir, kuha na lang din akong ticket. Tour ko na lang sila siguro via camera.
Oh, sige.
Saka na lang ako babalik pag may permit na <laughs> mag-drone.
Sige, sige, sige. Sir, humingi ka na ng ano rin.
Nang...
Business card.
Meron na, sir.
Meron na.
Opo, mag-email na lang ako doon.
Kuha ka na, sir.
Opo.
fifty lang naman yun.
Sige, sir.
Nandito ka na.
Sayang eh.
Oo nga.
<laughs> Dat pala, inano ko na.
Eh, medyo maaga ka sana habang inaantay.
Oo nga, sir eh. Sayang eh.
Medyo ano ka na kasi hapon.
Oo nga eh.
Eh, ikaw daw ticket si sir. Yung
Magkano? fifty no, sir? fifty lang. Yan, sir. twenty. Thank you, sir. So, bali ang entrance dito, sir, fifty, no? Pagka mag-ano. So, guys, fifty ang entrance. Thank you. Thank you, sir. Magpapatatak na lang dun, sir, ng ano? Okay. Thank you po. Ito yung yan, yung cross na malaki. So, dito daw tayo dadaan. Paikot daw to. Hmm. Wow. Sakit tayo papunta ng cross. Oh, mamaya tayo magdo-drone sa baba. Yun yung Metro Manila. Diyan guys yung magkakaroon ng tulay. Alam ko, nagagawa ng tulay yan eh. Dugtong ng Met... Ah, sorry. Cavite pala. Tsaka Bataan. Yan guys, oh. Yan ang dambana ng Kagitingan. Taas pala.
Ang Mount Samat ay matatagpuan sa lalawigan ng Bataan. Ito ang isa sa may mga pinakamayamang kasaysayan ng bansa. Ito ang naging saksi sa mga pangyayari noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig at itinuturing na simbolo ng kagitingan at pagsusumikap ng mga Pilipino. Noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig noong nineteen forty-two, ang Pilipinas ay nasakop ng mga Hapon. Ang Bataan Peninsula na kinabibilangan ng Mount Samat ay naging isa sa mga pangunahing lugar ng labanan sa pagitan ng mga Hapon at mga puwersang Amerikano at Pilipino. Ang mga Pilipino, kasama ang mga Amerikano, ang siyang nagtanggol sa Bataan laban sa mas makapangyarihang puwersa ng mga Hapon. Sa kabila ng mahirap na kalagayan, ang mga sundalong Pilipino at Amerikano ay nagpakita pa rin ng katapangan at dedikasyon sa kanilang tungkulin. Subalit, dahil sa kakulangan sa mga supply ng armas at pagkain, napilitan silang sumuko sa mga Hapon noong April nine, nineteen forty-two. Ang pagkakasakop ng mga Hapon sa Bataan ay nagresulta sa tinaguriang Bataan Death March, kung saan dinanas nila ang matinding hirap at pang-aabuso ng mga Hapon. Gayunpaman, ang alaala ng mga nagbuwis ng kanilang buhay sa labanan ng Bataan, kabilang ang mga sundalong Pilipino, ay patuloy na ginugunita bilang simbolo ng tapang at pagmamahal sa bayan. Isang kilalang Pilipino rin na nagngangalang General Vicente Lim ang nagbuwis ng kanyang buhay sa pagdepensa sa laban ng Bataan. Si General Lim ay isang respetadong lider ng militar noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig at isa sa may mga mahalagang papel na ginagampanan sa pagdepensa sa Bataan.
Upang gunitain at kilalanin ang kanilang mga naging sakripisyo, itinayo ang Dambana ng Kagitingan sa tuktok ng Mount Samat upang maging makasaysayang simbolo ng pag-asa, kagitingan at pagkakaisa ng mga Pilipino.
So, <clears throat> guys, epic fail yung punta natin dito. Hindi tayo nakapagpalipad ng drone. Uh, next time na lang siguro pagka nagkaroon na ng permit. So kailangan na naman mag-email. Yun nga lang, babalik pa ako rito. <laughs> Eh, yung masakit na part doon, yung babalik ka pa. Ay, ay, ay. Aray po, Diyos ko. Okay, balik tayo. <laughs> Epic fail. Pero okay lang. May papakita ko pa rin naman sa inyo yung ano yung history niya. Even though hindi tayo nakapag drone shot, may papakita ko pa rin. Woo! So pababa na tayo guys, then uwi na. <laughs> So siguro dito ko na tatapusin yung vlog na to. Ah, uh, wala, hindi natin na ano yung goal natin. Pero may share ko pa rin naman sa inyo using dung mga photos na nakuha ko doon sa museum. Meron kasi silang museum dyan. So buti naman at umabot ako kahit papaano. So mapapakita ko sa inyo. Ipa-flash ko dyan sa video, no? Yung nakita nyo kanina na na-flash ko sa video. Yun, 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 yung mga gamit nila na baril, uh, mga damit, no? Mga mortars, machine guns, mga naiwan ng mga Japanese noon. Yan. So dito ko na tapusin yung vlog ko. Ah, uh, Thank you sa panonood and watch out for uh, upcoming episodes, no? Uh, marami pa tayong mga pupuntahan. Then kung meron kayong gustong puntahan ni Undermoto, comment down below, pupuntahan natin yan. No? Alright. Peace out.